Gumuho ang bahagi ng flood control structure sa bayan ng Dumanjug, Cebu matapos humagupit ang bagyong Verbena kamakailan. Yan ang umaarangkadang balita ni Clark Pasuit.
Nais paimbestigahan ni Dumanjug Cebu Mayor Gungun Gica ang pagguho ng flood control structure sa barangay Kang Aktol matapos ang pananalasa ng Bagyong Verbena nitong Martes ng umaga. Sa kanyang Facebook post, sinabi ng mayor na paiimbestigahan niya ang naturang flood control project at dahilan ng pagguho nito. Kasabay nito, nilinaw niya na taliwas sa mga unang impormasyon, hindi QM Builders ang kontraktor ng nasabing proyekto, batay na rin sa DPWH. Ayon pa kay Mayor Gica, nakontak na niya ang kontraktor ng gumuhong flood control structure at nangako nga ayusin ito sa loob ng isang linggo. Ang pagkawasak ng flood control sa barangay Kang Aktol ang dahilan bakit bumaha sa mga karatig barangay sa Dumanjug sa kasagsagan ng Bagyong Verbena. Kailangan pang gumamit ng bangka ng mga residente para makalikas dahil sa abot bewang na taas ng tubig baha. Mula sa Cebu, Clark Pasuit ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.